Paano ako makakapag-chat?
Ayan guys, bumili tayo ng uh, saging na overripe. Okay, so ayan, isang tumpok. Napakadami niya <laughs> guys. Oh my God. Marami akong, I mean, umaapaw sa flavor ng ano, saging na saba na ratunda ng ating gagawin banana cake mamayang gabi.
Talaga yung pinakagusto ko talagang balikan.
So ayan, so murang-mura guys yung kanilang saging. So punta naman tayo sa next stop, bibili tayo mangga. Okay. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo. Ay, naka-e-bike pala ako. So, yun palang binibilhan ko ng saging na saba, suki ko na yun. Minsan binibigyan niya na lang ako ng uh, libreng overripe. Pero syempre bibili ako. Bibili ako nung uh, katamtaman lang. Tapos dadagdagan niya ng ano, overripe. Kaya naman yung aking banana cake talagang flavorful, lasang-lasang banana, talagang hindi talaga tinipid. Yan guys. So bukas, uh, kasama yan sa ihahanda ko para sa birthday ng aking eight-year-old daughter tomorrow. Ayan, bukas nga. Okay, so mangga, mangga. Tanggal. Sa tingin ko mga mare ko is hindi na ako makakakuha ng murang mangga kasi paubos, hindi na season yung ano, yung mangga. So medyo mahal na siya ngayon. Okay, babalik lang ako guys kasi iisa na lang yung pwestong nakita ko na may tindang mangga. And expect ko na na medyo may kamahalan na yung mangga ngayon. Okay, sa, usually sa Zapote ako namimili eh. So ngayon, uh, gagawa kasi ako ng uh, mango uh, chiffon cake. Ako yung gagawa ng cake na anak ko. Okay, check ko lang guys ha. Wait lang. Ayan guys, so tatawid lang ako. Ako ng mangga. Yun. Magkano mangga kuya?
one ninety ang kilo, Mars.
Ha?
one ninety ang kilo.
one ninety.
Ang mahal ng mangga.
Oo nga, hindi na kasi season.
Galing pa yan ng Guimaras. Wala kasing mga manggang Cebu.
Oo. Hindi na season.
Mahal.
Kahit sa Zapote, ano na lang, ano no, wala na masyado.
Pag may Cebu. two one sa parehas.
Ayan lang. Yan, dalawa lang, ipapanglagay ko lang sa ano, sa cake.
one eight.
Ayun guys, for one hundred pesos, dalawang piraso. Carry lang guys. Mga mare. Lagay na natin siya.
Kung nakamura ko sa saging, medyo mahal naman yung ating mangga. Pero okay lang yun. Minsan lang naman. Hindi na season ng mangga. So, let's go to the next stop. Nakabili ko, nakalimutan ko bumili ng uh, tawag dito guys, ng wax paper or baking paper. Kaya babalik ako sa Morfix para bumili ng supplies. Ayan guys, medyo madilim na ano. Ito pupunta sa uh, dito sa may ano, baking supplies dito sa lugar namin. Alam nyo guys, kagandahan dito sa ano, mga mare, dito sa lugar namin is very accessible siya. Anyway, taga Molino six Bacoor pala ako, uh, mga mare. So, very accessible siya. And, ayan, so, halos uh, malapit kami sa lahat ng uh, establishments. Ayan, so yun ang kagandahan guys. So, mag, ang uh, kailangan lang talaga dito din mga mare is meron tayong service. Itong e-bike na to, ginagamit ko dito sa loob. Kasi uh, medyo tipid na sa gas kaysa magmotor. Kasi medyo hassle din magmotor guys. Ayan. So, ayan. Anyway, uh, nag-online selling din pala ako. So, I am an online seller din. So, ito din yung ginagamit kong, uh, ito din yung ginagamit kong uh, service sa pagde-deliver. So, napakalaking tulong. And one year na ito sa amin. Uh, next month, by August is <laughs> matatapos na namin bayaran to. Oh my gosh. So, yun. Tiyaga-tiyaga lang. So, yun. Fully paid na kami sa ano, Oilflex talaga yun, no? Ayan. So, malapit na tayo sa ating uh, pupuntahan. Uh, I think bukas pa naman siya kasi uh, eight o'clock naman siya nagsasara. Ano oras na ba guys? Ayan. Okay. So, meron ding seven eleven dito sa loob ng village. Okay. And then, yung pinuntahan ko kanina is yun yung uh, wet market. Okay, meron din ditong Alpha Mart, which is halos katapat lang din ng baking supply na pupuntahan ko. Okay, shout out dyan sa Morfix! Ayan. So, napakaganda ding uh, store ng Morfix kasi kumpleto naman talaga sila sa mga pangangailangan mo, mga mare. Ayun. So, bukas pa naman siya. Ayan. So, thank you Lord. At bukas pa. Okay, aakyat lang tayo.
Alright. Ah. Okay. So guys, huwag kayong mag-alala kung nag-one hand ako, no? Naka-e-bike naman ako. Okay. So, mabagal lang naman ang takbo natin. Yun na nga yung Alfamart na sinasabi ko. Ayan. So, kaya sabi ko nga sa inyo kanina, napaka-accessible ng place na to. So, let's go. Pasok tayo. Ayan guys, pagpasok natin. Nahihiya ako magsalita guys. Ayan. Ito lahat. Ayan, ganyan din sila. So, wax paper. Kaso, konti lang naman na kailangan ko. Ayan. Ayan. Nagmahal na ngayon yung mga harina guys. Like yung all-purpose flour, sixty, sixty-five na yata siya. Ano ba? Okay. Food cost ito. Baking paper, ano, seventy. Wala ba yung naubos na kasi. Ito binibili ko dati. Anyway. Anyway, anyway. Wax paper, ano ba alternate kapag walang wax paper? Hmm. Yan guys. Pero magagamit ko naman siya. G nine, seventeen pesos. Pero yeah, nagagamit ko pa rin siya sa iba. Wala na po kayong puti asukal.
Dapat pa akong sugar mo.
Okay. Okay, sa gatas. thirty.
So, ayan na nga. Bumalik po, bumalik ako dito sa may, ano, wet market kasi <clears throat> nakalimutan ko bumili ng gatas. So, mas mura kasi dito sa Daddy, Daddy, uh, ano to, Everyday Grocery. Like, yung forty-five milk ng, uh, ano ba to? Magnolia ba yan? Fresh milk, ganun. Yes. Uh, sixty pesos lang. Parang ganun. Then, sa seven eleven or sa ibang ano, store, one hundred. Check ko lang yung okay naman siya. Tapos nga pala, o diba? Tilan. Yan, so high-tech, diba? Pero guys, mura lang yung kanilang product dito kasi very minimal yung kanilang mga cream. So, ito lang din yung sa loob. So, Selecta. Yan. sixty pesos. forty-five. One liter na. Kaya ka ng isa. Ito din ito nila. Okay din naman siya. Mas magkano ang evap? Itong ano? Parang sugar. Tayo ng Nutella. Charot. Hindi siya Nutella. Gonat. seventy-five pesos to, no? seventy-five pesos yung hazelnut. Para siyang ano, <laughs> Nutella. Self-service na pala dito, guys. Self-service. So, ayun na nga, guys. Tapos na akong bumili. Wala nang balot-balot, <laughs> guys. Bit-bit na lang. Wala akong dalang, ano, wala akong dalang <laughs> lagayan. <laughs> Oh, parang bumili lang ng ano yun, nasa tindahan. Di ba sa tindahan may balot? Ganun kasi dun, guys, self-service. Ayan.
Kaya mura yung product nila kasi wala sila masyadong uh, crew or ano ba yung tawag? Uh, merchandiser or bagger. Yan. So guys, yun na. Okay, babalik na ako sa bahay at nakabili na rin ako ng mga kailangan. Okay, so see you later.